Ayun, madami po. Yan na po yung mga huli po sa pukot, mga espada na isda. What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. Sa part days vlog po ay papunta po kami ngayon ni Bal sa dagat at kami po ay mamumukot. Ayan, tara po, samahan po ninyo kami. Ayan po mga kamilot, at kami po ni Bal ay nandito na po sa dagat. Kinukuha lang po ni Bal dun yung ano yung plastic. Sana naman ay merong ano eh, namumukot. Mataas po ang tubig ngayon dito sa dagat. Pero hindi naman po ganun kalakas ang alon. Tabi mo muna yung ating plastic at baka walang namumukot. <laughs> Di bagat dati dito yung may mga kubo?
Kapihan natin.
Bakit kaya nawalahan eh? Baka gawa ng may bagyo.
Siguro nag-iba umabot dito ang alon.
Sayang naman han eh. Ay pero by di po yung mga kahoy at kawayan. Tapos iyan pong pawid.
Bubong.
Ganda pa naman han yung tambayan.
Siguro nasira at dito, umabot dito ang alon. Nabakbak ng buhangin.
Medyo masukal po pati. Ayan po mga pawid. Dito po sa kabilang side ay wala pong namumukot. Yun, sakto po. Meron po din sa dulong namumukot. Kami po ni Balay pupunta po doon. Ayan po ah. Ano kayang mga nauhuling isda na ngayon? Di bagat dati ano yung maliliit. Ano nga ang tawag doon? Bulinaw. Ano eh? Dati po yung nahuhuli sa ganitong pukot ay bulinaw. Baka ngayon ay mga espadang isda na.
Napanood ko sa KMJS, ang daming sardinas na nagsisitalunan sa tabing dagat.
Kaguluhan eh.
Dami. Maganda dito sa Barangay Nyot, maraming resort.
Parang magkakalapithan eh.
Talagang kaya siguro pag mahal na araw ay madaming tao talaga dito. Minsan nga, yung nakaraang nagpunta tayo dito, ay marami akong napansin sa mga resort. Puro mga motovlogger yung mga nagpupunta punta. Nalaman ko yun at may mga camera yung mga helmet nila.
Parang si Tito Makoy ay laking pukot han eh. <laughs> Pag tayo namumukot ay laging present han eh. Ayun po si Tito Makoy ang naghihila ng lambat. Kaya sabi po ni Papay kami pumunta daw po dito sa dagat at may namumukot nga daw po. Parang tapos na yung isang ano han eh. Isang bangka.
Albert Express, dito lang kami.
Oo, at malapit lang naman sila Tito Makoy dito. Marami kayang huli yung isang bangkang iyan.
Ha?
Marami kaya ang huli.
Sa?
Tapos na po yan, Tito Makoy.
Sa dulo.
Naayos na po nila yung lambat. Tara doon.
Mag-ano pa daw? Maglalatag pa daw.
Yata.
Inaayos pa ito sabi nito mo.
Lalatag pa po pala.
Lalatag pa po yata.
Ay tayo muna doon nasa duluhan. Diyan at kami po ni Balay malapit na po dito sa ano may mga naghihila. Si Kuya po doon yung nag-aayos po ng lambat. Yun po ay tigkabilang dulo na may naghihila po ng lambat.
Wow. Dami.
Madami. Naloksa daw, han eh.
Tatalunan.
Malabas dun sa lambat, han eh. Lumulokso po dun yung ano, isda, oy. Oy, nalabas, han eh. Lumulundag pa po. Oy, ba yun?
Parang ako na yung sa King GS.
Nakakawala.
Tatalo ng isda.
Dapat sana ay dalawa dun sa kabila para nagtataas pa yung isa ng lambat. Tumalo na naman, sayang. Uy, ba yun? Uy, ba yun? Puti, namumuti po dun yung isda. Mga lumulundag. Lakas po ng alon.
Bali, bali, bali.
Pumupunta na rin po dito yung iba. Pumukot na rin po.
Ayan, kaunti na laang po. Makukuha na po yung lambat dun sa gitna. Mga nagagahol na po. Paghihila po ng lambat. Oh, madami daw po. Madami daw pong isda. Yun. Oh, may isda nga po. Oh, may espada na po dun ah.
Labasan. Saan? Wala, bulati.
Uy, madami. Yun, madami po. Pwede, naglalabasan. Naglalabasan po han eh, lusutan.
Sira na yung lambat. Kaya ano.
Dami po.
Lusutan.
Dami po ng espada.
Oh, sanasan? Oh, bilang ha, bilang ko at tayo.
Ay, malalaki din pala naman.
May nahilab na, may nahilab na.
Wala pala ko yung yun, tapos.
Iyan po yung huli ng lambat. Oh, dami ng espada.
Kutsilyo pala.
Kutsilyo.
Hindi pa espada yan.
Binalik na lang ay.
Hindi naman pa ano ba, bisita natin ito.
Damihan eh. Aba, <laughs> patingin ang hawak mo. Ilagay mo na doon sa...
Ito, ito.
Ah, kala ko yung nakuha mo. Mga nahulugan eh, yung iba po yung nakakalusot. Dami ng espada ang huli.
Ako maglalagay ng espada.
Papapalapit ako kuya Ukang ko.
Pagkano ang inabot ng kayang pick up?
May ulam na si Kuya. Ayan po yung na, anuhan eh, nakawala.
Talaga kutsilyo.
Marami nang lulusot ito. Yan po yung nakaibal. Hindi daw yan espada at kutsilyo. Kutsilyo pala ang.
Kuya, malaki din na susugatan pag-iklasan.
Aba,
Ay, patay, sira na ang lambat. Oo.
Sasali na po dun sa timbang malaki.
Ang alin? Pandala mo kami sa bayan.
Papasanin mo.
Ay! Tirada ka na sa day.
Okay, matatag lang. Dati padala mo na. Nasa ibaba.
Oo,
Oh, pwede pala sa parang ligay.
Yung hindi nakakahuli ako sasakay at may.
Uy, laki na yung isahan eh. Sasali na po dito yung mga isda.
Napapagbababang
Sasali na po nila kuya yung mga isda.
Papasarin, papasarin.
Gulagalanit na talaga.
Alin, lalungan oh.
Oh, tayo na!
Lalungan.
Oh, sarap na. Ay, aba ah.
Abay, binabara pa. Maring Lisa. Binabara pa.
Tagilid niyo po muna yan.
Sige.
Tambo naman.
O, taga si Nini masipag kumuha. O, tingnan mo, vlogger ah, vlogger ah. O, tayo sa Infanta Quezon. Huli po sa Infanta Quezon ito, Barangay Biawin. Sa tricycle ito. Lalagay. Yan po, maliliit na po ang isda ngayon. Kaya po ang babakawin muna at maliliit.
<laughs>
Yan, galing! Yung takip, oh, yung takip, yung takip, yung takip. Ako po nang babakaw, ako po mauna sa isda.
Bumakaw na po si kuya. Wow, <laughs> malas na isda.
Aba, tinakpan na! Mga kasugatan!
Oh, yung si Biswa, ng bakaw na. Oh, kilala, kilala pala yan.
Kilala, kilala mo mabakaw! Hindi kasya po, hindi kasya. Okay naman.
Makita kami sa CCTV.
Mari nasa lambat. Wala, puro ko na yun.
Ah, siya nga pala eh. Illegal possession.
Walang ispinan.
Illegal position.
Mga nasa laot.
Illegal position.
Wala na mapipili.
Illegal position.
Iskrinan, iskrinan.
Dagi, dagi, dagi.
Screen.
Lagay, bakit maagat ang espada?
Wala, walang malaki eh.
Walang malaki. Dito sa bayan. Dito.
Lalagay doon.
Meron pa po dun sa lambat. Pwede po.
Laman ito.
Tataktak na po nila kuya.
Oo, ay kayo na may bibigyan. Ba't kayo magkagawan pa?
Gagawan pa kayo dami-dami ay.
Woo! Nagagawa na po.
Huwag mo na bibigyan si Jess. Marami na yun.
Kumalay. Bal, bal.
Oh, yun po yung mga isda oh.
Tataktak.
Pauwi na daw po si kuya at nakaisda na.
Pabili nga ako daw ng 100 tong ang alak ng kuya nila.
Kami po ay bibili ng isda.
Ay, balaw-balaw.
Dalawang puno rin din, ahan eh. Sa malaking timba. Oh, ay meron pa po pala dun ah.
100 lang, Kuya Joey. Dito, dito, dito. Dito sa tao na yun.
Kagulo na po sila din ah. Patingin nga.
Madami na.
Ayan na po yung isda na nabili po namin ni Bal.
Isang kilos kalahati lang.
Tapos yung iba po ay bigay.
Ay, Ay, prito baga ito?
Sa bayan, mabilis lang.
Oo, masarap yung prito tsaka sasawsaw sa suka.
Parang Kanina ay makintab pa yung balahibo nito eh.
Yun po yung mga isda.
Ngayon wala na, puro gasgas na.
Ito po yung huling isda. Oh.
Bunong maigi. Oh.
Okay na ito. Ito ba pala, ito pala yung inaasangan pa? O tinatanggalan lang ng ano?
Parang, oh, kahit hindi na siguro.
Mahaba-haba. <laughs> Siguro yung ano lang, asang lang tatanggalin.
Kapag talaga dito sa probinsya ay mura lang ang isdahan eh. Tapos yung iba po ay binibigay lang. Pwedeng makahingihan eh. Mababait naman po yung may-ari po ng lambat at saka ng bangka. Diyan at kami po ni Balay pauwi na rin. Kami po ay bumili lang po ng isda. May mga nadating pa han eh. Bibili pa din yata ng ano, ng isda. Yan po mga kamilot at Bal, ito na po yung binili po namin ni Bal na isda. Doon po sa dagat. Ito po yung akin na pong itataktak para po mahugasan at malinisan. Dami rin. Ayan po. May mga buhangin pa po siya. Talaga naman pong oh, kahahaba. Ang tawag po sa ganito ay espada. Haba. Sarap po itong pangprito. Akin lang po itong huhugasan.
Yan po mga kamilot at bali, si Kim po dito ay meron pong ginawang project. Wow, maganda. Ilang gabi mo yung ano ah, pinagpuyatan?
Tatlo yata.
Oo, <laughs> maganda po yung gawa ni Kim. Saan niyo ito project?
Philosophy.
Yan ay individual.
Oo.
Maganda po yung gawa ni Kim, farm.
The agricultural.
Gandahan eh. May mga halaman, tapos dito po ay may mga alaga si Kim. <laughs> Iyo. Ganda. Ay ngayon ang pasahan ay an.
Oo.
Dapat ay ayusin mo at baka mamaya sa motor. Kapag ay nabiyahe ni Papa ay lipayin, dapat ay plastic mo. Ayan at ito na po yung mga isda. Bali, ako po ay bumawas na po ng akin pong lulutuin. Ito pong nasa pinggan ay akin pong ipiprito. Bali, ito po ay natanggalan ko na po ng hasang at saka po ng bituka. Ito naman pong nasa planggana ay isisilid ko po muna sa ref. Ayan po. Ito na po yung mga isda. Ito po ay natanggalan ko na po ng buntot. Bale, ito po ay mga nahugasan ko na rin po. Lalagyan ko na po ito ng asin. Akin po itong ipiprito. Diyan po mga kamilot at bale ako po dito ay nagpainit na po ng mantika. Akin na pong ipiprito itong mga isda na espada. Akin na po itong bibilingin. Ito po ay akin na pong aahunin. At ito po ay luto na. Ayan po.
Can you wave? This is waving. Wave hello. Hi. Hello. We're waving. Waving. Stop. Good job.
Ayan, panibagong saklang po ulit. Bilingin ko na po ulit. Ito po ay luto na. Ito po yung last na saklang na po natin. Akin na po ditong ilalagay sa pinggan.
My hands and my hands are your hands.
Kain po tayo.
Na. Ito po yung aming ulam. Bali dito po ay may tulingan. Tapos iyon pong espada.
Oh.
Kain na tayo, Teo. Tapos ito naman po yung aking prinito. Kami po dito ay may sawsawang suka na may bawang. Crispy. Sarap. Pinili ko talaga yung mga maliliit. Tinanggalan ko na naman yan ng ano.
Masarap po.
Ben ang isda.